Nagbukas ang pelikula sa isang flashback na may dalawang magkapatid na lalaki, sina Daniel at Alex Le Domas, na naglalaro ng tago-taguan. Nang biglang may humingi ng tulong sa kanya, na isang lalaking nakasuot ng pangkasal at ito ay sumigaw. Dumating ang pamilyang Le Domas at pumasok sa silid, at tinusok pa ng palaso na parang barbeke. Ang lalaking ito ay kasintahan ni Halin, isang kapamilya ng Le Domas. Fast forward ng tatlumpung taon, makikita natin si Grace na ikakasal kay Alex Le Domas. Ang pamilya ni Alex ay ayaw kay Grace dahil baka pera lang ang habol nito, ngunit hindi makapaghintay na maging bahagi ng pamilya si Grace na tunay na umiibig kay Alex. Bago ang kasal, sinabi ni Alex sa kanya na hindi pa huli ang lahat para umatras, ngunit hinalikan siya ni Grace para tiyakin na determinado siya. Isa-isang pinakilala ang pamilya Le Domas ang nakakatakot na tiyahin na si Helene, ang kapatid na si Daniel, at ang kanyang mayabang na asawang si Charity, ang ama na si Tony, at ang ina na si Becky. Pagkatapos ng kasal ay pumasok sa sila sa silid ni Daniel upang maghoneymoon. Nang biglang pumasok si Tita Halin at sinabi sa kanila na naghihintay sa kanila ang iba pang pamilya. Nalilito pa si Grace nang ipinaliwanag ni Alex na may tradisyon ang pamilya Le Domas para tanggapin ang isang bagong tao sa kanilang pamilya. Kailangang makipaglaro siya sa pamilya. Walang kaalam-alam ay mukhang excited si Grace. Si Becky, ang ina ni Alex, ay lumapit kay Grace at nakiusap na kumbinsihin si Alex na manatiling malapit sa pamilya at nang sa wakas ay makuha ang pamana ng pamilya. Ipinakilala din ang adik na kapatid ni Alex na si Emily, kasama ang oportunistang asawang si Fitch at ang kanilang dalawang anak na kararating lang. Pagkatapos ilayo ang mga bata, ay ikinuwento kung paano nabuo ang tradisyon na ito. May nakilala ang kanilang ninuno na si Victor Le Domas, ang isang magic man na tinatawag na M R Le Bail, na nagbigay sa kanya ng isang misteryosong kahon. Kasunod ng kaganapang ito, ang Le Domas ay nakatanggap ng napakalaking halaga ng donasyon mula kay M R Le Bail at sa karangalan ni M R Le Bail, nagpasya silang maglaro sa kahon na ito sa tuwing sasalubungin nila ang isang bagong miyembro sa pamilya. Ang panuntunan ay simple, isang blankong card ay ipinasok sa kahon, at pagkatapos ay si M R Le Bail ang magpapasya kung aling laro ang dapat nilang laruin para sa gabi. Walang kalam-alam si Grace sa maaaring mangyari ay sinabihan na magtago habang ang iba sa pamilya ay bumibilang hanggang isang daan at maghanap. Bilang tradisyon, isinara nila ang lahat ng security camera bilang tradisyon at gusto nilang maglaro tulad ng noong unang panahon. Nagtago si Grace sa loob ng isang dumbwaiter. Nagsimulang mag-armas ang pamilya Le Domas maliban kay Alex. Pinayuhan si Alex na manatili sa loob ng silid habang ang iba pa sa pamilya ay humahabol kay Grace.
Si Charity ang inatasang bantayan ang pinto para manatili si Alex sa loob ngunit nakatakas ito. Naiinip na si Grace sa paghihintay kaya lumabas siya at iniwasan ang isang katulong na tila hinahanap ang isa sa mga bata. Nakita siya ni Alex at hinila para magtago. Bago pa man makapasok sa silid ang gumagala na katulong para hanapin ang nawawalang bata, ay nabaril ni Emily, na ikinagulat ni Grace. Humihingal na sinabi sa kanya ni Alex na nangyayari ito dahil hinila ni Grace ang isang masamang card, ang hide and seek, kaya naisip ng pamilya na kailangan nilang patayin si Grace bago sumikat ang araw, kung hindi ay may masamang mangyari sa kanila. Nangangako si Alex na poprotektahan niya si Grace ngayon at sinabihan siyang pumunta sa pasilyo na ito at lumabas sa kusina, habang pumunta siya sa security room para i-unlock ang lahat ng pinto. Naghiwalay ang mag-asawa at nagpasya si Grace na punitin ang palda ng kanyang damit pangkasal para mas madali siyang maglakad. Tumakbo at humarap sa baliw na si Emily, na nagsimulang bumaril ng walang taros. Ang lahat ng mga bala ay nawawala at si Grace ay dumaan sa kanya. Sinubukan ni Grace na makatakas ngunit napagtanto niyang nakalock ang lahat ng pinto at bintana. Bumalik siya sa isang pader at nagulat nang makita nito si Daniel, kapatid ni Alex. Sa kabutihang palad, mahinahon lamang niya itong nilagpasan at sinabi niya na ayaw niyang saktan siya, ngunit kailangan niyang tawagin ang iba. Sumigaw ng malakas si Daniel matapos nitong magbilang at si Grace ay tumakbo. Isa-isang dumating ang mga kapamilya sa silid, ngunit wala na si Grace sa kwarto. Isang katulong ang sumambulat sa loob ng silid at muling nagkamali si Emily kanyang binaril. Dahil sa inis sa sitwasyon, ibinalita ni Halin Ledomas na hanggang madaling araw na lang nila para patayin si Grace. Upang makatipid ng oras, iminungkahi ni Becky na dapat nilang sirain ang tradisyon at gamitin ang mga security camera. Sumang-ayon sila. May nakita si Grace na shotgun at inarmahan ang sarili. Pumunta siya sa pinto ng kusina at hinihintay si Alex na buksan ang mga pinto. Samantala, kakapasok lang ni Alex sa security room at nagawa niyang buksan muli ang mga kamera, ngunit tila hindi niya mabuksan ang mga pinto. Nagtype si Alex ng isang serye ng mga code at nagagawa niyang i-unlock ang mga pinto. Nakuha nito ang atensyon ng mayordomo at siya ay gumagalaw patungo sa pinto habang si Grace ay sumisilip sa kanyang likuran na may hawak na baril. Hinila niya ang gatilyo, ngunit walang nangyari. Kaswal na sinabi sa kanya ng mayordomo na ang mga bala ay nakadisplay lamang. Hinampas niya ang teapot sa ulo nito. Ang ama ni Alex na si Tony Ledomas ay nagsimulang kumatok sa pinto, kaya kumilos si Alex upang sirain ang control panel ng mga security camera. Nang tuluyang makapasok si Tony, galit na galit niyang sinunggaban si Alex, ngunit nagawa ni Alex na maipit siya. Ipinakalat ni Daniel ang sitwasyon at pinakiusapan siya ni Alex na tulungan si Grace. Hinampas ito ng kanyang ama.
Habang tumatakbo naghahanap ng mapagtataguan. Muli niyang binuksan ang dumbwaiter at nakita niya ang isang natatakot na katulong na nagtatago doon. Ngunit sinimulan ng katulong na sumigaw kung nasaan si Grace, at hindi sinasadyang naitulak ang pindutan ng dumbwaiter na nagpapataas ng dumbwaiter at nadurog ang katulong hanggang sa mamatay. Ipinagpatuloy ni Grace ang pagtakbo. Bumalik sa kwarto ni Alex, ang walang malay na si Alex ay nakaposa sa kama. Kumbinsido si Tita Halin na darating si Alex, at sa huli, ay titigil sa pagtulong sa kanyang kasintahan kapag natanggap na niya kung sino talaga siya, na siyang magiging pinuno ng Lidomas. Habang nag-uusap, nasa labas ng bintana si Grace na nakikinig. Siya nagpa siyang tumalon pababa, lumapag sa isang patch ng palumpong. Nagsimula siyang tumakbo, at nagtago sa loob ng isang kamalig nang makita niya si George na may flashlight na gumagala sa paligid. Galit na galit, sinuntok ni Grace ang bata na walang malay. Pagkatapos ay nagulat siya sa isang kambing at nahulog sa kanal. Napapalibutan si Grace ng mga nabubulok na bangkay. Nagpupumilit na umakyat at nasugatan sa kamay. Ngunit pagdating niya sa tuktok, ang hagdan ay bumagsak sa ilalim niya, na naiwan sa kanya na walang pagpipilian, ngunit gamitin ang kanyang nasugatan na kamay upang hawakan. Sa kasamaang palad, dumapo ang kanyang palad sa isang naliligaw na pako. Sa kabila ng sakit, umakyat siya at lumabas ng kanal. Hinubad niya ang manggas niya at ginamit ito sa pagbenda ng kamay. Napansin ni Charity na tumatakbo siya palabas ng kamalig at sinubukang barilin siya, ngunit hindi niya nakuha. Bumalik siya sa loob at ipinaalam sa mayordomo ang kinaroroonan ni Grace. Sa labas, sa wakas ay narating ni Grace ang bakod at nang makitang may dumaan na sasakyan, pinipisil niya ang sarili habang sumisigaw ng tulong. Ngunit kapag nasa labas na siya, pinaandar lang ang sasakyan. Tumakbo si Grace sa kakahuyan nang makita niya ang isang kotse na papalabas sa tirahan ng Lidomas. Ito pala ang mayordoma, at agad niyang ipinaalam sa kanyang superior na nakatakas si Grace sa lugar. Si Tony Lidomas kasama ang iba pa niyang pamilya ay kumbinsido na ngayon na sila ay mamamatay sa pagsikat ng araw kung si Grace ay hindi papatayin noon. Sa pagkadismaya ng ama, hindi tulad ng iba pang pamilya, mukhang hindi naniniwala si Daniel sa pamahing ito. Nagising si Alex Lidomas at pilit na kumawala sa kanyang mga posas. Samantala, binisita nina Daniel at Emily ang kamalig para itapon ang mga bangkay ng mga patay na katulong. Sinabi ni Daniel kay Emily na sa palagay niya ay karapat-dapat mamatay ang buong pamilya, ngunit hindi sumang-ayon si Emily. Habang tumatakbo sa isang field, kasama ang mayordoma na nagmamaneho papunta sa kanya.
Habang inutusan siyang dalhin si Grace ng buhay, sa kalaunan, ay lumabas siya ng kotse at nakipag-agawan sa kanya sa lupa. Gising na ang mayordomo at binaril niya ng pampakalma si Grace, na agad na natumba. Nagising si Grace na nakatali sa backseat ng kotse, habang ang mayordomo ang nagmamaneho at nagvi-video call sa pamilya. Paulit-ulit siyang hinampas ni Grace sa ulo, na nagpatumba sa kanya at naging dahilan ng pagbangga ng sasakyan. Nakaligtas siya at gumapang palabas ng sasakyan. Pagkatapos ay nagpakita si Daniel at lumapit sa kanya na may dalang baril. Ipinagtapat niya na ayaw niyang mamatay siya, ngunit napakahina niya para labanan ang kanyang pamilya. Sinusubukan niyang sabihin sa kanya na walang paraan na totoo ang buong sumpa na ito at walang mamamatay sa umaga. Sa mabigat na puso, pinaalis siya ni Daniel, at ang kanyang ama na si Tony ay lumabas mula sa pagitan ng mga puno. Sinundan pala ni Tony si Daniel dito, at palihim na pinagmamasdan ang kanilang interaksyon para subukan ang katapatan ni Daniel. Binisita ni Alex ang kanyang ina na si Becky, na nagsabi sa kanya na kumbinsido siya na lilipat siya ng panig at sisimulang tulungan ang pamilya sa halip na si Grace. Itinanggi ito ni Alex at sinabi sa kanya na patuloy niyang ipaglalaban si Grace dahil mabait si Grace. Samantala, ang natitirang bahagi ng pamilya ay naghahanda para sa ritual na isakripisyo si Grace kay Gile Bale. Nagising si Grace na nakatali sa hapagkainan, habang ang iba sa pamilya ay nagsasagawa ng satanic ritual sa paligid niya. Lahat sila ay umiinom mula sa isang kalis, at tinutukan ni Tony ng kutsilyo si Grace, na handang patayin siya. Nilason pala ni Daniel ang kanyang pamilya para iligtas si Grace. Kinalagan niya ang mga tali nito at pinaalis. Nakatakas din si Alex sa panahong ito. Si Daniel at Grace ay papatakas, ngunit pinigilan sila ng asawa nito na si Charity. Binaril siya ni Charity sa lalamunan. Sa pagtakas ni Grace, hinarang siya ni Tony Ledomas. Inabot niya ang isang parol at pinatumba siya nito bago itinapon ang parol sa sahig at tumakbo palayo. Hinahanap ni Alex si Grace, ngunit sa halip ay nakita niya si Daniel at namatay sa kanyang mga bisig. Sa loob ng silid kainan, nahanap ng ina ni Becky si Grace, at nagsimulang magkagulo ang dalawa sa sahig at pinalo ni Grace ang kanyang bungo ng paulit-ulit at namatay. Akmang pumasok si Alex sa silid. Lumapit si Alex kay Grace, nagdadalamhati at nanginginig, nakita niya ang kanyang kapatid na lalaki at ina na patay. Si Alex ngayon ay balot ng galit at nagpasya na lumipat panig. Pumasok sa silid ang iba pang miyembro ng pamilya at naghahanda silang muling isagawa ang ritual. Lingid sa kanilang kaalaman, nasusunog na ang kanilang manson. Hinawakan nila si Grace sa lamesa at kumilos si Alex para saksakin siya sa dibdib. Umilag si Grace mula sa kutsilyo at nagawang makawala sa kanilang pagkakahawak.
Sa kabutihang palad, isang sinag ng liwanag ang dumulas sa pagitan ng mga kurtina, ipinapakita na ang kanilang oras ay tapos na dahil umaga na. Ang iba pa sa pamilya ay sumisigaw palayo sa sikat ng araw dahil sa takot sa anumang sumpa na sasapit sa kanila. Mukhang maayos naman ang Lidomas. Pero naninindigan pa rin si Tita Helene na dapat mamatay si Grace. Kumuha siya ng palakol ngunit nagumpisang masunog ito. Pagkatapos ng halin, isa-isa sa pamilyang Lidomas ang kusang nagsimulang masunog. Nagsimulang tumawa si Grace habang si Alex ay lumalapit sa kanya na parang takot na batang lalaki na nagmamakaawa sa kanya. Hinahamak na lang siya ni Grace at gusto ng hiwalayan. Isang malabo na figura ng isang lalaki ang panandaliang lumitaw sa lamesa. Ito ay si Jill Bale. Puno ng dugo at dumi, lumabas si Grace mula sa nasusunog na mansyon at nagsindi ng sigarilyo sa harapan sa sandaling dumating ang mga pulis at tinanong siya kung ano ang nangyari sa kanya, na sinagot niya lamang.